Yes, another day, another vlog tayo guys. Napuntahan natin ngayon, i-update natin itong Barangay 313 na ngayon ay pinasyalan natin para i-update lang yung itong Barangay 313, no? Kaalis lang yung payloader, nakita natin. Hindi natin inabutan. Ang oras natin guys ay alas 4 na ng hapon. Ngayon ay araw ng Lunes. Araw ng Lunes, August 4. Yun, oh. So, galing tayo kasi dun sa isang barangay na dinimolish guys, sa barangay 208. At ngayon lang tayo nakabalik dito sa barangay 313. At ito na nga yung kalalagayan, yung kanyang sitwasyon. Ito na ang nangyari dito. Yan, oh. So, ang gagawin, tabtab na. Yan na guys, ang itsura. So, tamang-tama, wala nang gumagawa. Tara, akyat tayo sa taas. Update natin guys. So, wala yung ano, wala yung crane, kaya hindi sila nakapagbaba ng pilote. So, ito ngayon ang sitwasyon. Yan. Ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Yan o. Wasak-wasak. Ayan. At ano na lang ito. Kakatingin na lang. Tapos, yung bawat ano, kakatingin na lang para ibaba, ano? At ito. So, kakatingin na lang to guys. Yon. Ayan, oh. So, ito. Pag kinating to at dito, ibababa na lang ng crane. So, yun nangyari. Yan. <laughs> Nakakalula. No?
Wala nang hawakan.
Wala nang hawakan, oh.
Wala nang gabay.
Nakakalula na guys. Hindi dumating yung crane, no? Wala yung crane.
Bukas na yun.
Bukas daw yung crane. So tama-tama, pag nandito yung crane, dito na lang muna ako magla-live pagkatapos. Kasi yung barangay 28208 ay konti na lang naman yon. Ito yung medyo matatagalan ng ano eh. Ayan guys, oh. Ayan.
So kung titingnan mo ron sa baba, akala mo napakasimple lang. Pero pagdating mo rito sa itaas, nakakatakot pala guys. Wala nang hawakan, no? Wala na silang hawakan. Kapa-kapa na lang. Oh. Wala nang flooring. At ganito, ayan oh. Yan. Puro debris na yung ano, yung eskwelahan. At dito, konting dulas mo lang dito, eh magiging kwento ka. Dahil sa mga nakatusling mga bakal na yan, no? At tingnan mo naman guys, yung ano, yung hagdanan, napakadulas. Ayan. Oh. At sabog-sabog na, wash out, wash out na. Ayun. So may mga ano na guys, kakatingin na lang yan. Pag kinating yan, ay bubuhatin na ng crane. Kaya lahat ay binabalat-balatan na lang muna nila para pagdating ng crane ay isang trabaho na lang. Ayan oh. So hanggang dun sa dulo na yon. Oh. Ayan ang itsura. Yan. So yan, yan ang itsura ngayon ng Barangay 313. At yung Barangay 272 ay dapa na. So nasaksihan nyo naman yun kung paanong hilahin ng payloader at bumagsak. So ito, konting-konti na lang. Konting kembot na lang. Oh, di ba? Napakahirap oh. Imagine mo yun, oh. Diyan mo yung tinatapakan ko guys. Konting dulas lang to. Sigurado, kwento tayo. <laughs> Ayan. Oh. Oh, ha? Oh. Oh, tingnan nyo. Oh. Oh. Tsura, oh. Oh. Oh, di ba? Ganyan na yung itaas. Ganyan, oh. Yun. Yun. Oh, yan, oh. So, sa mga gusto pong makita, guys, kung anong itsura na ngayon. Ayan. Ayan. Oh. Di ba? At ito yung CR. Yun.
Linis na. Yan. So may nag-ano pa ron, nagbe-breaker pa. At may nagga-grinder. So pinuputol na nila yan para pagdating ng crane bukas ay bit-bit na lang. Ayan oh. Ayan. Kakatingin na lang yan guys eh. Yan. So, itong 313 ang natagalan. Pero yung pinanggalingan natin kanina, yung barangay 208, saglit lang yun. Pagka pinasadahan nyo ng hydraulic breaker, sandali lang yun guys. Pero ito, medyo matatagal-tagalan pa ito. Ayan oh. Yan. Uwi na. So ayan guys, yung follow up natin dito sa Barangay 313 ay konting-konti na lang. Bali, bibit-bitin na lang ng ating crane pag dumating yung crane bukas. Dahil kakating-katingin na lang yan. Yun na lang ang kailangan, yung pambuhat na crane. So, pagka nabuhat ito, matatanggal na yung second floor. Iyan. So, salamat na marami guys sa pag-update natin at samahan nyo ko palagi. Babalik-balikan natin ito kung ano na ang magiging sitwasyon lahat ng mga dinidemolish dito sa Barangay 313, Barangay 208 at Barangay 272. Salamat po!